Hindi dapat magpakakampante ang Pilipinas sa kabila ng pinalakas at pinagting na defense at security relations ng bansa. Sa Estados Unidos, ayon po yan kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon po sa Pangulo, habang kinikilala ng bansa ang kapansin-pansing progreso sa defense at security cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, hindi dapat basta-basta manahimik ang bansa kung isasalang-alang ang posibleng malubhang epekto sa usaping pangsiguridad na hinaharap ng dalawang bansa. Ikinalugod naman ni Pangulong Marcos ang commitment ni U.S. President Joe Biden sa Mutual Defense Treaty kung saan binanggit nito na bahagi ng kasunduan ang taunang balikatan exercise sa pagitan ng mga tropa ng Pilipinas at ng Amerika. Nagpayag din po si Pangulong Marcos na nang kagalakan sa pagtatatag ng Pilipinas at Amerika ng Bilateral Defense Guidelines at pagpapalawak ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA Ikinatuwa rin po ng Pangulo ang matibay na paninindigan ng Estados Unidos na tulungan ng Pilipinas sakaling may armadong pag-atake mula sa isang third party. Pati na rin ang commitment nito na isulong ang Freedom of Navigation at Rules-Based Order.